Awit binulgar ang plano ni Boy Tapang kay Cherry White. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nabuking ng mga madla ang susunod na plano ni Boy Tapang para kay Cherry White. Ito'y habang kausap sa video call ni Awit ang kaibigang si Boy Tapang, nang madulas itong mabanggit kung ano ang next move niya sa relasyon nilang dalawa. Matatanda ang ibinahagi na nga rin ni Cherry White sa kanyang uploaded vlog kung bakit niya iniwan si Pacboy. Ani Cherry, may bagay kasi siyang hindi talaga maiwasan, so, sa utak ko parang ang sakit-sakit na, na ano bang dapat kong gawin, para itigil mo yung ganitong bagay. Ayun na napagod na ako, yung binibigay kong love hindi worth it, yung binibigay kong payo hindi tumatalab, hindi ko na alam gagawin ko, eh, ngayon may dumating sa buhay ko, na parang sige subukan ko, dagdag pa nito, ang tinutukoy niyang dumating sa buhay niya ay si Boy Tapang. Ating matatanda ang sinabi ni Makagago na kaya raw iniwan ni Cherry White si Pacboy ay alam niyang gumagamit ito, ngunit ano nga ba ang ibinulgar ni Awit na plano ni Boy Tapang kay Cherry White? Sa gitna nga ng kontrobersyal na issue tungkol sa relasyon ni na Boy Tapang at Cherry White, isang video ang ibinahagi ni Awit sa kanyang social media account habang pinapayuhan si Boy Tapang. Caption nga nito, Boy Tapang pakakasalan na si Cherry White, hashtag Awit. Makikita nga sa video na ito ang usapan nila Boy Tapang at Awit sa video call. Pakasalan mo na si Cherry White, iyan nga ang unang bungad na nasabi ni Awit kay Boy Tapang. Sagot naman ni Boy Tapang, depende. Mahirap magdesisyon ng maaga pa. Dagdag pa nga ni Boy Tapang ay dapat magmasid daw muna siya dahil bago pa lang sila ni Cherry White, at noong dapat e-end na ni Boy Tapang ang tawag dahil malolobat na ito at one percent na lang siya, ay sinabi ni Awit na kumaway muna si Boy Tapang sa kanyang vlog. Agad namang binawi ni Boy Tapang ang mga sinabi niya tungkol sa pagpapakasal kay Cherry White. Aniya, mahal na mahal ko si Cherry White, papakasalan ko na, nabuking ako doon, dagdag pa nga ni Boy Tapang. Ipinaliwanag nga rin dito ni Boy Tapang na hindi talaga madali na magdesisyon agad na magpakasal. Ibinahagi pa nga ni Boy Tapang na napaka-sweet ni Cherry White sa personal. Napaka-sweet niya, napakalambing niya, tinitimplahan niya ako ng kape, minamasahe niya ako. Naibahagi nga rin sa video ni Awit na kapag bumibisita sa kanyang bahay si Cherry White ay talagang maasikaso ito. Tinatanong pa raw umano niya sila Awit kung ano ang gusto nilang kainin, kahit papano ay deserving namang talaga si Boy Tapang kay Cherry White. Dahil matalino naman ito at higit sa lahat masipag itong magtrabaho. Samantala, masyado nga bang padalos-dalos si Boy Tapang? Mas mabuti nga bang kilalanin niya munang mabuti si Cherry White, upang di magaya sa ginawang panggagamit sa kanya ni L J Satterfield? Sa ngayon ay wala pang malinaw kung ano nga ba talaga ang plano ni na Boy Tapang at Cherry White tungkol sa usaping kasalan.